Ito naman, nahiya naman siya.
Morning, good morning, good morning mga kababoy. So ayan, nine days na po ang aming biik. Yan. So ganyan na po yung mga pangangatawan nila. So ayan. So ayan, unti-unti na namin silang tinuturuan kung paano kumain ng, ano, tawag nito pa, pellets?
Booster.
Pa?
Booster.
Booster. Yan. So parang nahihiya pa silang kumain mga kababoy kasi hindi pa sila nasanay. Yan. So ayan no, hindi nila pinapansin. So ayan dito is, yan, nagtatago sila. Yan, ay. Ay, nasanay sila mga kababoy dito sa kanilang kuna. Yan, may kuna kasi sila. Yan. Then may pintuan lang papunta sa kanila.
Tama sa duwi, sa duwi. Tama sa duwi.
Ayan mga kababoy, kakain na po yung nanay nila. Kasi maya-maya padidi na, na naman. Ayan.
Kailangan.
So, ang pinapakain namin sa kanya mga kababoy, yung una is yung mas. Kaso lang parang ang hindi siya mabusog. So, ang ginawa ng husband ko is pinalitan niya ng, ng pellets na yung buo din nilalagyan lang ng tubig para siya ay ma... Yan. Hmm. Para mabasa, then uh, hindi na magiging matigas yung pellets. Yan. So, yan. Early in the morning, maglilinis na naman yung amo. <laughs> Sa pinakamamahal niyang alaga. Yan. Yan. So, nine days na po siyang nanganak. So, unti-unti na po siyang nakarecover mga kababoy. Yan. Malakas na siyang kumain. Yan. So, yung mga anak niya, kailangan munang ikulong kasi um, nililinisan po yung kulungan.
Sige.
Kasi pag hindi sila ikulong mga kababoy, uh, sasama sila doon sa mga, yan oh, sa mga madu-, mga ano, basa doon. Mababasa sila. So, so habang kumakain yung nanay, nililinisan yung kulungan niya. Then yung mga, then yung mga anak niya ay dyan lang muna sa loob ng kanilang munting kuna.
Tangin dyan, tangin.
So, ayan. Ayan. So, eleven lahat itong aming biik mga kababoy. So, ayan. Ayan.
Iko, ang ulo pa.
So, sarap na sarap siya. So, ayan mga kababoy, muli nating lagyan kasi papaubos na. Ayan.
Ayan. Yung mga biik, hintay lang. Then, kasi maya-maya, pag nakatapos ng kumain ng iyong inyong inanay, ay kayo ay dididi na rin ulit. So, ayan. So, waiting sila sa uh, waiting sila sa pagbukas ng pintuan. Ayan, dito, dito. Kasi naka-close pa.
Ano ba yan?
So, ayan, bye-bye na muna mga kababoy.